Miss Regine Velasquez, napakakulit, ang daming chika about sa KimPau. Kaganapan sa after party, so kilig daw. Matapos ang successful ganap sa ASAP England, nagkaroon ng after party. Matatandaan na sold out ang ticket at nakakakilabot na maraming Pilipino ang dumalo rito. Napuno ang venue at sulit na sulit ang mga kaganapan, lalo na sa KimPau, may bago silang pinakita. Top trending ang rap version ni Paulo at bagay na bagay sa kanilang dalawa ang mga linya ng awitin. Basta talaga nasa ibang bansa sila, lumalabas ang tapang. Samantala, balikan natin ang kaganapan sa after party. Sabi sa chika, hindi daw uminom ng alak o alcohol ang mag-asawa. Tamang sweet moments lang at chika-chika sila. Sila rin ang unang umalis sa private resto bar, as in sabay, at maagang umalis din kahapon. Sadyang may sariling mundo. Lalo tuloy kinilig ang mga supporters. Ayon sa mga komento, wow! Ang dami nga daw nakakapansin na kung saan si Kimi ay nasa tabi lang si Paulo. True ang chika na hindi tumitikim ng alak si Mister, kaya mas lalong gumaganda ang katawan o kutis. Blooming daw umano, basta healthy ang lifestyle. Ang daming ganap after England. Umalis daw, nagpunta sa US. Kilig kami ng bongga sa mga bagong labas na ayuda. Thanks naman sa ASAP Artist. Ang daming ganap. Anong sa inyo?